Magandang hapon po sa ating lahat guys. Ako iuuli din sa looban. Titingnan ko yung aking tanim na okra. Yung aking tanim na okra guys. Ayan. Ayan o, tanim na okra guys. Oh. Lambor na niya. Pakita ko pala sa inyo guys uli ang paminta. Ayan, may bunga na naman siya uli. Ayan siya. May butil na. Ay, may mga gabi pa doon. Oh, pwedeng magulay. Kaso hindi pa ako nakakapanginain ng gulay na gabi guys. Gawa ng baka mga yung aking opera. Ayun ang lambor. Kaso hindi ko na nagamasan guys kaya maano masukal, madamo yung aking tanim na okra. Pero matataba naman siya guys. Oh. Masukal lang. Ayan guys, ay papakita ko sa inyo. Para naman yung ano, yung Tagalog. Ayan siya guys, ayun yung butil niya. Ayan po yung sa mga hindi pakita ng puno ng paminta or black pepper. Ganito po siya guys. Ayan. Nagapang po siya sa puno ng kakawate. Madre cacao. Yung ganito. Kailangan lang siya ng alagaan lang talaga siya ng himay. Yung ibig sabihin ko guys, yung dahon ng marikakaw dapat tinatanggalan yung dahon. Para hindi siya matuba. Ibig sabihin ng matuba guys, hindi manglaglag yung kanyang mga bulaklak. Kaya na rin oh.
Kaya ang pagpapaminta din guys ay mahirap din kasi kailangan siya ng alaga din siya ng ano, pupusaran, tapos hihimayan para magbigay din siya ng magandang bunga. Kagaya na rin, oh, ara ay Taiwan. Una-una ang Taiwan guys, nauna siyang ano, ayan oh, nauna siyang ma-harvest kaysa Tagalog. Mga buwan ng January, February, pwede na ari. Ang Tagalog guys ay mga March pa yan. March, April ang harvest ng Tagalog na paminta. Pero ang Taiwan naman po, February, pwede na po siyang i-harvest. Ayan siya. Ayan, yung lambor ng sili. Mga hilaw pa lang yung kanyang bunga. Iniikot ako din sa mga talungan guys. Ayan, hahawak na naman ako ng malaking talong na kulay white. Ayan guys, ang haba niya oh. Mahaba ang talong, isang ano, kulay white lang siya guys. Na-harvest na yung violet na ano. Meron pa naman din siyang ano. Ayan. Silipin ko pala dito yung saging. Naku po, napakasukal. Hindi nagbunga ang Taiwan din guys na paminta kasi nadaig siya ng ano, ng damo. At yung aking tanim din na mga pinyang ay hindi na rin nasisikatan ng araw, kaya ganyan na ang tayo niyan. Ayan guys, oh. Malungkot yung aking ano, aking mga tanim gawa ng hindi nga siya nasisikatan ng araw guys. At tingnan nyo naman ang nasa taas oh. Napaka ano na, napaka sukal na. Tapos yung aking tanim na kamuting kahoy ay nagtagatihin na.
Ayan, uli tayo dito. Baka may masugagaan ako din ng kabuti. Sana nga may makita akong kabuti, guys. Ako naman hindi nangangain ng kabuti, pero natutuwa lang ako makakita ng kabuti. Pero hindi naman dito tinutubuan ng kabuti, guys. Tsamba na lang pag may naligaw din ng kabuti. Sa sukal na aray. May dalawang manok, guys. O, diga. Sarap balibangin ng papaya. Joke lang. Baka tayo ay mayari ng may-ari niyan, guys. Mabalibang ng luya at papaya. Tabi-tabi po. Ano? Ano sa punso.